Uh, good afternoon guys, uh, sa mga viewers namin. Yan, magsushoot kami ngayon ng merienda namin. Mag, magti three P M na eh. Si Missus Menchi, nagluluto na siya sa baba ng merienda namin, tapos ibabag namin. Ngayon ipaprank namin siya na kunyari hindi masarap yung niluto yung sampurado tsaka lugaw. Titingnan natin yung reaction niya. First time namin gagawin to sa Romero Family Food Trip Vlog. Uh, paiiyakin natin siya. Paprank natin siya. Uh, see you on video guys. Salamat.
What's up mga ka-food fam? Andito na naman ang Romero Family. At ngayon, magpo-food trip tayo ng mainit na champorado, lugaw, sa kalumpia. Saktong-sakto to guys, itong merienda na to para sa malamig na panahon. Pero bago tayo kumain, magdasal muna tayo. Tara guys, food trip tayo.
Buksan muna tayo ngayon. Wala tayong hugas. <laughs> Lugaw is sawsaw. Ito na, na.
Mm.
Oh. Karang. Pwede na yan.
First bite. Mm.
Dapat ang lugaw natin. Uh, sarap nito. Init pa.
Thank you.
Musok pa ha. Tingnan nyo ha. Oh. Ito masarap. Yun. Hindi masarap luto mo. Ano ba yun? Walang lasa.
Naku.
Ba't ganun?
Hindi masarap luto. Niluto mo ba to?
Oo, hindi masarap.
Hmm?
Sarap kaya.
Mamo.
Hmm?
Kulang sa paminta. Wala tayong paminta pala. Mataba. Mm-hmm.
Cut mo muna, cut mo muna. Hindi masarap yung luto, hindi pwedeng pang ano to.
Ayoko. Hindi masarap?
Hindi masarap. Hindi masarap luto mo na ba't? Sabi ko sa'yo, bumili ka ng, bumili ka ng ano, ng mas maraming manok eh, tsaka baboy eh. Masarap ba? Sabi ko sa'yo, kulang sa paminta eh.
Tabang nga eh.
Dapat di, dapat di ka na nagluto ng ganito eh. Ma mandami natin viewers. Nakakahiya sa mga viewers natin, tapos di naman masarap yung niluluto mo. Dapat di ka nag... Hindi naman, pati sa purado mo, malapot. Sabi ko sa'yo, luto mo, maano na eh.
Ayoko.
Hindi nga masarap, tinan mo, tinan mo.
Hindi, wag na tuloy kung ayaw mo kumain.
Eh, ba't dapat? Eh, ba't dapat di ka na nagluto ng ganito? Hindi, hindi naman masarap yung niluluto mo. Sabi ko sa'yo, magluto ka yung... Huwag mong titipirin sa rekado. Kulang sa luya, kulang sa paminta. Hindi na, tinatawa, nagugutom nga ako. Mama, oh. Tikman mo.
Ito, ito matabang. Matabang ba?
Oh, tingnan mo, kasi ko na nagsabi, matabang.
Hindi nga eh, tama lang eh.
Di, walang lasa.
Walang lasa, hindi masarap. Paano ano eh? Ang dami natin na nanonood sa atin eh.
Tapos may, parang ano yung laman, parang medyo matigas pa yung laman. Na ano ko nga.
Dapat yung maraming manok, tapos maraming luya. Tinipid mo na naman sa luya. fifty pesos na luya yung binili, sabi ko sa'yo na ano mo eh. Take ulit tayo. Ano? Huwag na natin tuloy. Hindi na masarap eh.
Eh kayo, bahala kayo. Ituloy.
Eh, dapat di ka na nagluto ng ano eh. Di mo man sinasarap ko. Dapat, eh, minsan lang tayo ang dami natin viewers. Yung sinasabi ko sa'yo eh.
Okay, nakaplano na. Nakaplano yun, nakaplano.
Bahala kayo, bahala kayo.
<laughs> Sarap ah!
Hindi na.
Kaya guys, masarap ah.
Natawa ko kanina eh.
<laughs> Pinaprank lang namin si Mami. <laughs> Umot tayo. <laughs> Hindi, masarap, masarap yung lugaw. Tara, tara, tuloy natin. Sarap na ito. Nagugutom na ako kanina pa.
Kaya t-shirt ko na t-shirt, tatawa na ako.
Natatawa ako kanina pa eh.
Sino dinudura yung ano?
Ano di masarap, masarap
Tinatakpan ko na yung mukha ko eh.
Masarap guys ah.
Ginagawa ko.
Luto ni Mami to. Hindi pwedeng hindi masarap to.
Nagkwento ko guys.
Hmm?
Sarap talaga guys, sobrang sarap.
Saktong-sakto to sa maulan. Lumpia. Lumpia to, gito ha?
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Mukhang bad trip na guys, oh.
First time na mag-prank. Hindi niya alam talaga yan. <laughs> Ayaw na umutan kami.
Hindi nagluto ako eh, kaya pera nila ako.
So, kuha tayo ng lumpia, tigil-tigil, tas cheers tayo. Para kay Butchokay.
Wag na daw. <laughs>
<laughs> Cheers, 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 cheers!
Ala ko, wag na daw tuloy.
Cheers yung lumpia, masarap pong lumpia. Ayan, may suka kami, toyo, toyo suka kalamansi. Ito yung, ito yung paborito namin minimerienda, yung lugaw, tsaka champurado. Ayan na, pinagsama namin. Hmm! Masarap po. May laman-laman pa.
Puro homemade to guys.
Hmm. Puro laman ng baboy namin, tsaka manok. Solid. Hmm.
<laughs> Nakapaso sa dila, guys.
Nunod kami ganyan kayo, no? Ano kami kay Bana, kaya prank natin si Mami habang nagluto. Ano? <laughs> Hindi siya makamove on ng gawin.
Hindi na umiyak ha. Nai- Natatakot talaga ako.
Normal namin, ganun, ganun namin. <laughs>
<laughs> Hindi na
Mabuti wala tumawa sa inyo, mabubulya na tayo, tumawa agad kayo eh.
Ikaw nga yung tumawa eh.
<laughs> Eh, yun
natawa ako konti, pero kunyari dinudura ko yung ano eh.
Ganun ako, ganun ako.
Kunyari dinudura ko yung lugaw, kunyari di masarap.
May mga tandang tubig.
Ito kulugaw.
Ba't pinatagal mo pa dyan para wala?
Kalimutan natin yung topak baboy pala. O kasi,
Wala. Maaga kasi nagsara yung palengke. Kaya wala po ako ng babaw.
uh, baka sa Maynila ngayon guys, eh, puro ano, puro stranded yung mga tao ngayon.
Oo. Kaya ng tokwa na lang po ako.
Ano man, July ano mga? July twenty-four, twenty twenty-four, na matinding bagyo na dumago ngayon sa Pilipinas.
Puro baha. Kawawa yung mga taong nas- nasa baha ngayon.
Kaya, kaya dito merienda namin, nagluto lang kami sa bahay, nung maaga kami nagsara ng tindahan.
Kaya ingat, ingat po kayo dyan.
Oh guys, keep, keep safe sa inyo guys ha.
Ano, champorado naman ako.
Huwag na kayo lumabas guys, mag-bonding na lang kayo ng family nyo.
Pero na isang mangkok dyan.
Hindi mo may Milo, yan, binili kita Milo.
Ito, champorado. Baka di na naman masarap yan.
Ay, masarap sigurado.
Sapyan.
Uh, original na ikaw ay yung lugaw ko.
Ah, masarap ba yan? Kala ko hindi na naman masarap. <laughs>
Ang dami naman ng lugaw natin, tapos di masarap.
Kinakabahan na si Tita Menchi. <laughs> Gusto na itigil eh. Sige, tigil nyo na. Ako na lang kakain.
Pamilya ko po masarap magluto. Kaya hindi ako maano sa mapapahiya.
Oh, masarap ang dami gatas. Oh, wala. Ay, nandito ko na ulit makatag na ng tobe. Hmm?
Sarap. Hindi na kami nakapagluto ng... May, nag, nag, nagagawa rin kami ng toko at baboy. Hindi na kami naka pag-prepare kasi urgent itong merienda namin.
Ang lakas ng, ang lakas ng ulan eh.
Grabe ba sa Manila ngayon? Sa Marikina.
Solid guys, oh. Daming gatas. Tapos lalagyan mo pa nitong swak. Ito talaga magkapares guys eh.
Yung champorado ko nilagyan ko ng konting kape. Para ano, mag-twist yung, mag-twist yung chocolate saka yung kape.
May twist. Yun, hindi na siya magsampurado. May konting kape.
Ano?
Charger yung payo.
Ano?
Sarap.
Oh.
Yan.
Milo ka. Ito guys, sarap oh. Daming gatas oh.
Kumula ako sa lugaw. Mamaya na ako dyan.
Mm.
Meron pa, ma may, meron pa minsan na nagluluto kami ng lugaw si Missus Paan ng manok. Tsaka, sug, tsaka sugpo.
Naubos.
Minsan sinasama namin yan.
Ayun guys, masarap yun guys.
Yung lugaw sa sugpo. Kasi nagugagawa kami nun, nire-request ko sa kanya, sarap. Tapos maraming luya.
Next time guys, try nyo yun sa pag gumawa kayo ng lugaw.
Yung paa ng manok, wala ka rin nabiling paa ng manok ganun, ano?
Nagkaubusan eh. Mabili ngayon ng isda eh. Tsaka yung mga ano, anong manok.
Ano mangkok din?
Ay, sigurado ka na? Ah, sa lugaw. Ang solid yung laman, eh.
Solid yung champorado guys.
Kapag naglugaw si Missus maraming luya. Sarap.
Mm. Try naman natin sa Milo guys.
Ang hirap dyan.
Oh.
Ano pa uwi?
Hindi na mawawala tubig.
Ha? Ano daw?
Okay na.
Kaya ko yung tawag yun, sarap eh.
Sino umago ng toge? Oh, pati yung akin nawala eh.
Sige, try ko yung ano, Milo. Mas ito pa.
Sarap.
Comment kayo guys ha, kung ano masarap na merienda sa inyo, ha, tirahin namin.
Yung kaya na problema.
Champurado. Champurado with Milo.
Hmm.
Kabusado na champurado natin.
Yeah. Hmm.
Tubig, tubig.
Hmm, sarap.
Kung may tinapay tayo dito, masarap din sa temporada.
Bukan din natin. Hmm. Ito Milo, pampasarap din to eh, no?
Mas masarap yung Milo guys, sarap.
Nakaswak.
Mm.
Sarap din. Ako pa din masarap. <laughs>
Masarap tong ganito merienda pag umulan.
Ikaw.
Lasang ano, sapa.
Hindi sumabusog. Ano kasi?
Dito dyan.
Thank you.
Ito, marami pang sili. Ilugaw, no?
Mm. Sa paminta.
Ay, hindi mo ito maswak.
Gusto. Hindi lang.
Energy.
Gusto ng John John champorado.
Oh, favorite ko talaga to guys eh. Ang champorado.
Lulugaw ulit ako. Para naghahalo yung ano, tamis saka alat.
Kaya tubig.
Guys, sa comment kayo dyan sa ano, sa comment section natin, ha. Kung taga saan pami pamilya kayo, para ma-shoutout natin.
Tsaka kung gusto niyo magtanong,
Ah, solid guys.
tsaka kung, kung may gusto kayong tanong sa amin, i-comment nyo na lang po. Mm. Mm.
Oh, sa pangmerienda. Kung gusto sampurado, tsaka lugaw.
Shoutout ba kayo? Shoutout sa akin.
Hindi sumabusog. Tamis kasi. Hindi talaga may gusto ng tamis eh.
Shoutout pala yung mga kamag-anak natin sa Pampanga, sa Bay Bacolor, si Vera. Uh, shoutout kay Daniel, Daniel Maverick, uh, Stephen Calvin, sa Bacolor, Pampanga sila nakatira. Sige, mag- mag-scoring na. Kaibigan ni Hans Angelo Romero. Yan, mga taga Pampanga, Bacolor. Ay, ingat kayo dyan, medyo masama yung panahon natin. Shoutout sa inyo dyan. God bless sa inyo. Saka kila James Romero, kila King King Romero, King Aaron Romero, Butchukay, Manalili family dyan sa may Pampanga, San Pablo. Uh, dyan lang kayo sa bahay, masama ang panahon. Keep it safe. Uh, huwag kayo muna lumabas. Shoutout sa inyo dyan. Uh, kami, okay lang kami rito. Medyo bahay Manila ngayon. Maraming stranded na sasakyan. So sana, huminto na yung ulan. Ano, na kayo? Ano, sa round pa tayo? Okay na.
Okay na.
<laughs>
Busog na busog na ako.
Uh, don't forget guys.
Like
Share.
And subscribe.
And click the notification bell.
Oh, guys. Okay guys, ha. See you next video natin uli. Salamat.
Happy Food Trip, Fam! What's up mga ka-food fam? Andito na naman ang Romero family. At ngayon, magmimerienda tayo ng mainit. Ala ko! Sisimula ano, kakasandok pa lang oh.
Nag-intro na tayo.
Eh.
Mamaya na yan.
Mm.
Ah! Sarap po! Gugutom na kami!
What's up mga ka-food fam? Andito na naman ang Romero family. At ngayon, magpo-food trip tayo ng mainit na champorado at lugaw with lumpia. Saktong-sakto to sa tag-init, guys. Para bago tayo kumain. <laughs>
Taglamig.
Ay!
Okay.